Kahulugan ng uwak sa panaginip. Ang mga uwak ay madalas na nakikita bilang mga harbinger ng malas, ngunit sa ilang mga kaso, maaari rin silang sumagisag ng isang bagay na mabuti. Ang mga panaginip ng uwak ay maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan depende sa konteksto at simbolismo ng panaginip. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang ilan sa mga posibleng kahulugan ng panaginip ng uwak at kung paano ito magiging kapaki-pakinabang sa iyong buhay. Ano ang sinisimbolo ng uwak sa panaginip? Ang mga uwak ay maaaring sumagisag ng maraming bagay sa isang panaginip, depende sa konteksto ng panaginip. Ang mga ito ay madalas na nauugnay sa kamatayan at madilim na mga palatandaan, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring sumagisag sa iyong takot sa hindi alam o pagbabago. Maaari ding itong mga hulugan na nakakaramdam ka ng bigat ng isang kamakailang pagkawala o ng ilang aspeto ng iyong buhay na hindi na gumagana para sa iyo. Ang mga uwak ay maaari ding sumagisag sa karunungan at intuisyon, kaya ang iyong panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na magtiwala sa iyong gut instinct tungkol sa isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na uwak. Panaginip ng isang itim na uwak, ito ay sumisimbolo ng kamatayan at masamang balita. Ito ay maaaring isang senyales na may negatibong mangyayari sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang uwak ay maaaring kumakatawan sa iyong madilim na bahagi at ang mga negatibong aspeto ng iyong personalidad. Ang uwak ay maaari ding isang babala na mag-ingat sa isang tao o isang bagay na nakakapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na uwak na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang itim na uwak na umaatake sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng banta o inaatake sa anumang paraan. Maaaring kumakatawan ang itim na uwak sa isang kaaway o ilang madilim na puwersa na darating pagkatapos mo. Bilang kahalili, ang itim na uwak ay maaaring kumatawan sa iyong sariling maitim na impulses at pagnanasa. Ano man ang sitwasyon, hinihimok ka ng panaginip na magkaroon ng kamalayan sa mga panganib na nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga uwak. Ang mga uwak ay karaniwang itinuturing na isang masamang palatandaan sa karamihan ng mga kultura. Kaya ang panaginip na makita ang isang uwak ay maaaring magmungkahi ng mga negatibong mangyayari sa iyong buhay. Ang uwak ay maaaring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na nakikita mong madilim o hindi kasiya-siya.
Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang salamin lamang ng iyong sariling takot sa hindi alam o sa mga bagay na hindi mo makontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na uwak. Kapag nanaginip kang makakita ng itim na uwak, maaaring sumisimbolo ito ng babala o babala tungkol sa isang bagay na malapit ng mangyari. Kadalasan ang uwak na ito ay nagbabadya ng masamang balita. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong harapin ang ilang mahihirap na issue at maaaring mahirap maunawaan ang mga implikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng patay na uwak. Ang makakita ng patay na uwak sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng kamatayan at malas. Ang uwak ay isang mensahero ng masamang balita, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagbababala sa iyo ng isang negatibong bagay na malapit nang mangyari. Bilang kahalili, ang uwak ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na madilim at negatibo sa iyong sariling buhay na kailangan mong alisin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palakaibigan uwak. Kapag nanaginip ka ng isang palakaibigan uwak, maaaring sumisimbolo ito sa alinman sa swerte o isang tanda mula sa universo. Sa ilang mga kaso, ang uwak ay maaaring isang mensahero mula sa daigdig ng mga espiritu na nagsasabi sa iyo na may magandang mangyayari. Ito ay maaaring isang senyales na gagawa ka ng isang malaking desisyon o malapit ka ng mabiyayaan ng isang espesyal na bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uwak na kinagat ang iyong kamay. Kapag nanaginip ka ng kagat ng uwak sa iyong kamay, maaaring sumisimbolo ito ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng sakit o nagdudulot sa iyo ng galit. Ang uwak ay maaaring kumakatawan sa isang tao o sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng pinsala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na bantayan ang isang tao o isang bagay na tila nakakapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng uwak. Ang mga uwak ay karaniwan nakikita bilang mga palatandaan ng masamang balita, kaya ang panaginip na pumatay ng isa ay maaaring sumagisag sa pagwawakas sa negatibo sa iyong buhay. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nakadarama ng tagumpay o makapangyarihan pagkatapos mong mapagtagumpayan ang isang mahirap na sitwasyon. Bilang kahalili, ang uwak ay maaaring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sinusubukan mong patayin tulad ng isang hindi kanais-nais na katangian o ugali.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nagsasalitang uwak. Kapag nanaginip ka ng isang nagsasalitang uwak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakarinig o nakakakita ng isang bagay na hindi mo naiintindihan. Ito ay maaaring isang babala o senyales na ikaw ay nasa panganib. Ang panaginip ay maaari ring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sariling personalidad na sa tingin mo ay nakakainis o mahirap pakitunguhan. Bilang kahalili, ang uwak ay maaaring isang babala tungkol sa isang taong nagtatangkang linlangin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na uwak. Kapag nanaginip ka ng nasusunog na uwak, maaaring ito ay sumisimbolo sa isang tao o isang bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Ito ay maaaring isang miyembro ng pamilya, iyong amo o isang taong nagagalit sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa bingit ng isang mapanirang pagsabog. Maaaring ito ay isang babala na gagawin mo o sasabihin mo ang isang bagay na pagsisisihan mo sa bandang huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumulong sa uwak na naputol ang pakpak. Kapag nanaginip kang tumulong sa isang uwak na sirang pakpak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng proteksyon at matulungin sa isang taong nahihirapan. Ang uwak sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang taong kilala mo na dumaranas ng mahirap na oras. Bilang kahalili, ang mga putol na pakpak ay maaaring magmungkahi na ang taong ito ay nakakaramdam ng hindi suportado. Sa alinmang sitwasyon, pakiramdam mo ay makakatulong ka at gusto mong gawin ang iyong makakaya para suportahan sila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang uwak na dumapo sa iyong ulo. Ang panaginip ng isang uwak na dumapo sa iyong ulo ay maaaring sumisimbolo ng isang bagay na nakagambala sa iyong kapayapaan o nagdulot sa iyo ng kalungkutan. Maaari rin itong isang senyales ng isang taong kilala mo ay sadyang sinusubukang magalit sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang babala mula sa iyong subconscious na maging mas maingat o upang maiwasan ang pagkuha ng mga panganib. Espiritual na kahulugan ng uwak sa panaginip. Sa espiritual, ang panaginip tungkol sa mga uwak ay makikita bilang isang senyales na dapat mong bigyan pansin ang iyong intuisyon at panloob na patnubay. Ang uwak ay maaari ding isang simbolo ng kamatayan o pagbabago, kaya ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na bitawan ang isang bagay o isang tao na hindi na naglilingkod sa iyo.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga uwak ay madalas na nauugnay sa kamatayan at madilim na mga palatandaan. Kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring sumagisag sa iyong takot sa hindi alam o pagbabago.